Noong dekada sixty, isa sa mga pinakamagandang bahay sa Cubao ang tinatawag na White House. Isang malaking lumang mansion na itinayo ng isang mayamang pamilya. Puti ang pintura, may malalawak na bintana at isang hagdang marmol na laging nililinis ng mga kasambahay. Ngunit sa kabila ng karangyaan, may kakaibang lamig na bumabalot sa lugar. Parang may mga matang laging nakamasid. Ayon sa mga matatanda sa paligid, doon nakatira noon ang pamilyang Laperal, kilalang negosyante sa Quezon City. Ang anak nilang babae, si Isabela, ay kilalang maganda at mahinhin. Ngunit isang gabi, natagpuang patay si Isabela sa kanilang silid. Nakabitin sa kisame, suot pa ang puting bestidang pangkasal. Ang dahilan, hindi raw pumayag ang kanyang ama sa lalaking kanyang minahal. Matapos ang trahedya, lumipat ang pamilya at naiwan ang bahay. Ilang taon ang lumipas, iba't ibang tao na ang tumira roon, ngunit walang nagtagal. Lahat ay umaalis sa loob ng ilang linggo. Ang mga dahilan nila, iisa lang. May babae sa hagdan. Isang gabi, si Mang Ernesto, caretaker ng bahay, ay nakarinig ng yabag mula sa itaas. Akala niya ay isa sa mga pusa, ngunit nang silipin niya, nakita niyang may babaeng nakaputing bestida sa dulo ng hagdan. Mabagal itong bumababa, hindi humahakbang, dumudulas lang ang mga paa nito sa hangin. Napalunok siya at bago pa siya makatakbo, tumigil ang babae sa ikatlong baitang, dahan-dahang tumingin sa kanya at sa tinig na parang hangin ay bumulong, "Hindi ako makaalis." Simula noon, gabi-gabi, maririnig sa loob ng White House ang mga mahihinang iyak at minsan ang tunog ng sapatos. Pagkaraan ng ilang dekada, binili ng isang pamilyang bagong kasal ang White House. Sina Marco at Lina de la Vega, mag-asawang may ambisyong gawing bed and breakfast ang lumang bahay. Sa unang linggo, puno ng sigla si Lina sa pag-aayos, pinapinturahan niya ang mga pader, pinakintab ang marmol, at inayos ang mga kurtina. Ngunit habang ginagawa ito, napansin niyang parang may mga matang nakamasid sa kanya mula sa itaas na palapag. "Marco, naramdaman mo ba yon?" Tanong ni Lina isang hapon habang naglilinis. "Anong naramdaman?" Sagot ng asawa. "Yung lamig, parang galing sa loob, hindi sa aircon." Tinawanan lang siya ni Marco, ngunit ng gabing iyon, habang tulog na siya, may narinig siyang kaluskos. Sa unay mahina lang, parang hangin na humahaplos sa kurtina. Ngunit nang imulat niya ang mata, nakita niyang nakabukas ang pinto ng kwarto nila, at sa labas may aninong nakatayo. Ang babae ay nakaputing bestida, mahaba ang buhok at nakayuko. Hindi gumagalaw, tila nakatitig lang sa kanya. Napasigaw si Lina at pagbangon ni Marco, biglang nawala ang babae. Ang pinto, sarado. Kinabukasan, dinala nila ang kanilang alagang aso, si Choco, para kahit paano'y may kasama sila sa gabi.
Ngunit hindi pa man sumapit ang hatinggabi, tuloy-tuloy ang tahol ni Choco, direkta sa hagdanan. Nang sundan nila, nakita nilang nakatayo ang aso sa paanan ng hagdan, nanginginig, nakatukod ang buntot, at parang may tinitingnan sa itaas. "Wala naman dyan," sigaw ni Marco, ngunit hindi gumalaw ang aso. At sa puntong iyon, narinig nila isang mahinang pagbulong na parang dumadaloy sa hangin. "Bakit? Nandito kayo?" Sa sumunod na araw, nagsimula ng magbago ang bahay. Matapos ang mga kakaibang pangyayari, napagpasyahan ni Marco na ipasuri ang bahay. Isang lokal na historian, si Professor Dalisay, ang tumulong sa kanila. Dinala niya ang lumang mga dokumento at litrato ng White House noong dekada sixty. Habang tinitingnan nila ito sa lumang sala, isang larawan ang agad na tumimo kay Lina. Ang hagdang marmol na ngayon ay nasa tapat nila mismo. "Sir," sabi ni Lina, nanginginig ang tinig. "Ito po yung hagdan namin ngayon, pero sino po yang babae sa litrato?" Tiningnan ni Professor Dalisay ang larawan. Sa gitna ng hagdan, may babaeng nakaputing bestida, nakayuko, at tila nakabitin ang mga paa. Parang hindi nakatapak. Siya si Isabella Laperal, ang nagpakamatay dito. Sabi ng mga kwento, nakikitang dumadaan diyan tuwing hatinggabi. Habang pinag-uusapan nila, biglang may narinig silang tunog ng yabag, tok, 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 pababa ng hagdan. Lahat sila'y napatigil. "Baka hangin lang iyan," sabi ni Marco, pilit na kalmado. Ngunit nang lumingon si Lina sa litrato, nanlaki ang kanyang mga mata. Ang babae sa larawan ay hindi na nakayuko. Ngayon nakatingin na ito diretso sa kanila. Mabilis niyang ibinagsak ang litrato sa sahig. Nabali ang salamin, ngunit sa halip na mabasag ng normal, parang may humampas na malamig na hangin sa buong sala. Ang kurtina ay kumalansing at sa gilid ng kanilang paningin may dumaan na puting anino. Kinagabihan, hindi na nakatulog si Lina. Habang nakahiga, naramdaman niyang parang may humihila sa kumot. Pagmulat niya, may bakas ng kamay, maputla, mahaba ang daliri, at malamig na malamig. "Marco," mahina niyang tawag, nanginginig. Ngunit paglingon niya, wala ang asawa niya sa tabi. Sa dulo ng kama, sa dilim, may aninong nakaupo. Isang babaeng may mahabang buhok, nakaputing bestida, at nakangiti. Kinabukasan, nagising si Lina mag-isa. Ang kama ay malamig at wala si Marco. Agad siyang bumaba at tinawag ito, ngunit ang tanging narinig niya ay ang mahinang kaluskos ng hangin mula sa itaas.
Nang marating niya ang hagdan, napansin niyang nakabukas ang pinto ng silid sa dulo ng pasilyo, ang dating silid ni Isabella. Maingat siyang umakyat. Bawat hakbang ay parang may bigat. Sa bawat yapak tila may bumulong ng kanyang pangalan, Lina. Lina. Pagpasok niya, amoy niya agad ang lumang pabango, halong amag at bulaklak. Sa gitna ng kwarto may lumang salamin na may ukit na pilak. Sa ibabaw nito may nakasulat sa alikabok. "Bakit mo kinuha ang bahay ko?" Napatras si Lina, nanginginig. "Isabella." Mahina niyang sambit. Bigla niyang narinig ang tinig ng babae sa likuran. "Hindi mo alam kung anong sinimulan mo." Paglingon niya, nandoon si Isabella, nakatayo sa tabi ng kama, ang mukha'y maputla, ang mga matay puno ng puot. Ang bestidang puti ay may bakas ng dugo sa dibdib. Dahan-dahan siyang lumapit kay Lina. "Umalis kayo bago mahuli ang lahat," bulong nito. Sa takot, tumakbo si Lina palabas ng kwarto. Pagbaba niya ng hagdan, nandoon na si Marco. Pawis na pawis, hawak ang isang lumang kahon. "Lina, kailangan mong makita to," sigaw niya. Binuksan nila ang kahon at nakita ang mga lumang sulat, larawan, at isang kwintas na may litrato ni Isabella at ng isang lalaki. Sundalo. Siya ang kasintahan niya, sabi ni Marco. Siguro dito nagsimula ang lahat. Ngunit bago pa nila maipagpatuloy ang usapan, biglang sumigaw si Lina. Mula sa likod ni Marco, nakita niya ang refleksyon sa salamin ng babae. Si Isabella nakatingin sa kanila at muling bumulong. "Hindi pa tapos ang kwento ko." Habang nanginginig pa rin si Lina, binuksan nila ng mas maigi ang kahon na natagpuan ni Marco sa ilalim ng hagdan. Lumang kahoy ito, may ukit ng mga inisyal na E L, Isabella Laperal. Sa loob, may mga lumang sulat na tila isinulat sa mga panahong giyera. Isa sa mga liham ang agad na tumimo sa kanila. "Mahal kong Andres, ipinagbabawal nila ang ating pag-ibig. Ngunit darating ang araw na pipiliin ko ang aking kalayaan kahit ito'y kapalit ng aking buhay." Habang binabasa ni Lina ang sulat, unti-unting bumigat ang hangin sa paligid. Ang mga kurtina ay gumalaw at ang ilaw ay kumurap. Parang may presensyang nagising. "Mukhang ayaw niyang galawin mo yan," sabi ni Marco, pilit na kalmado. Ngunit tumugon si Lina, "Gusto niyang malaman natin ang nangyari." May isa pang sulat sa ilalim ng mga papel, mas madilim, tila hindi natapos isulat. "Kung hindi mo ako makikita sa simbahan, hanapin mo ako sa hagdan." Biglang may malakas na kalabog mula sa itaas. Nagkatitigan ang mag-asawa. Nang silipin nila, ang lumang salamin na nakita nila kahapon ay nakaharap na ngayon pababa ng hagdan, para bang may gustong bumaba mula roon. Sa kanilang pagkabigla, narinig nila ang mahinang iyak ng babae. Ang boses ay pamilyar, kalunos-lunos, puno ng sakit.
Hindi ko ginusto ito. Tulungan niyo akong makaalis. Maya-maya nagsimulang bumuka ang takip ng kahon kahit walang humahawak. Mula rito may lumabas na malamig na simoy ng hangin at sa loob may maliit na pendant na may larawan ng babae at ng sundalo na pinatay ayon sa kasaysayan dahil sa betrayal. Si Andres, bulong ni Lina, hindi siya nakarating sa simbahan. Ngunit sa labas ng bahay, sa may pintuan, nakita nilang may aninong lalaki, suot ang uniporme ng sundalo, nakatingin sa kanila. At sa pagitan ng dilim at liwanag, muling nagsanib ang kinabukasan, muling nagbalik sina Marco at Lina sa lumang silid ni Isabela, dala ang pendant na natagpuan nila sa kahon. Ang buong bahay ay tila mas tahimik kaysa dati, pero hindi ito katahimikan ng kapayapaan kundi ng paghihintay. Habang tinitingnan ni Marco ang pendant, napansin niyang umiinit ito sa kanyang palad. Parang may enerhiya, sabi niya. Baka gusto niyang ibalik natin ito, sagot ni Lina. Baka dito siya nakatali. Ngunit bago pa man sila makagalaw, biglang bumukas ang pinto ng mag-isa. Mula sa pasilyo, narinig nila ang tunog ng mabigat na bota. Tok, tok, tok. Dahan-dahang papalapit. Lumamig ang paligid at sa salamin ng aparador, unti-unting lumitaw ang imahe ng isang lalaking sundalo. May sugat ito sa dibdib at ang mukha'y puno ng lungkot. Nasaan siya? Mahinang sabi ng boses. Si Isabela? Tanong ni Lina. Naghihintay siya sa'yo. Ngunit biglang nag-iba ang mukha ng sundalo. Naging galit, malungkot at puno ng poot. Sinabi ko sa kanya, huwag siyang lalabas. At sa isang iglap, pumutok ang ilaw. Ang mga pinto ay sabay-sabay nagsara at ang buong bahay ay parang umungol. Ang mga dingding ay tila huminga at sa gitna ng hagdan, lumitaw si Isabela, umiiyak. Andres, pinatay ka nila. Lumapit ang sundalo, iniabot ang kamay sa kanya. Ngunit nang halos magtagpo ang kanilang mga daliri, isang malakas na hangin ang dumaan at pareho silang nawala. Naglaho sa hangin, iniwan ang pendant na kumikislap sa sahig. Nang dumampot si Lina ng pendant, narinig niya ang mga boses ng daan-daang kaluluwang parang bumubulong sabay-sabay. Hindi pa tapos ang kasalan. Pagkatapos ng gabing iyon, hindi na nila naramdaman ang presensya ni Isabela. Ngunit tuwing sasapit ang ikalabing dalawang gabi ng buwan, sa hagdan ng White, ilang araw matapos ang muling paglitaw ng mga kaluluwa, nagpasya si Lina na alamin ang buong katotohanan. Nakipag-ugnayan siya kay Aling Tessa, isa sa pinakamatandang residente sa Cubao, na minsang nagsilbi raw na kasambahay sa White House noong kabataan niya. Anak, mahinang sabi ni Aling Tessa habang nakatingin sa malayo, ang gabi ng kasalan ni Isabela hindi kailanman natuloy. Ayon sa kanya, si Isabela at ang sundalong si Andres ay dapat ikasal sa simbahan malapit sa Aurora Boulevard.
Ngunit sa araw ng kasal, dumating ang balita, napatay si Andres sa giyera. Hindi raw matanggap ni Isabela ang pagkawala nito. Bago lumubog ang araw, nakita siyang nakaputing bestida, paakyat ng hagdan. At doon, natapos ang lahat. Pag-uwi ni Lina, tila mas mabigat ang hangin sa bahay. Ang mga kandilang naiwan sa altar ay kusang nagliyab. Sa salamin ng lumang silid, may mga sumulat ng mga salitang, "Tuloy ang kasal." Kinabukasan, nagising si Marco sa kakaibang tunog, musika. Lumang tugtugin ng piano gaya ng ginagamit sa kasal. Sa may sala, nakatayo si Lina, tulala, nakatingin sa isang lumang wedding gown na nakasabit sa upuan. "Lina, saan galing yan?" Tanong ni Marco. "Hindi ko alam." Sagot niya, nanginginig. "Pagmulat ko, suot ko na ito." Bago pa man niya matanggal ang bestida, biglang nagbukas ang mga pinto ng bahay. Lahat ng ilaw ay sumindi, at sa gitna ng hagdan, lumitaw sina Isabela at Andres, magkahawak kamay, nakangiti. Ngunit may kakaiba. Ang paligid ay unti-unting nagiging kulay abo, parang lumang pelikula. Ang mga upuan ay may mga aninong umuupo, tila mga panauhing multo. Sa gitna ng lahat, ang buong bahay ay tila nabuhay sa kakaibang oras. Ang mga kurtina ay marahang sumasayaw sa hangin, at ang mga ilaw ay nagmistulang mga kandilang may sariling buhay. Si Lina ay nakatayo sa gitna ng sala, suot pa rin ang lumang wedding gown, habang si Marco ay napako sa kinatatayuan, hindi makapaniwala sa nasasaksihan. Mula sa itaas ng hagdan, bumaba sina Isabela at Andres, magkahawak kamay tila ba totoo pa silang buhay. Ang paligid ay napuno ng malamig na hangin at sa bawat hakbang nila, lumilitaw ang mga anino ng mga panauhin, mga kaluluwang nakadamit pangkasal, pumapalibot sa kanila. "Ngayon ay tapusin na natin ang kasal na matagal nang nakabitin," bulong ni Isabela, habang ang kanyang mga mata ay nakatingin kay Lina. "Ako?" Tanong ni Lina, nanginginig. "Hindi mo ba naririnig ang tawag ng bahay?" Sagot ni Isabela, malungkot ang tinig. "Ikaw ang buhay na pipirma para sa amin." Sa mesa, may lumang guestbook na biglang lumitaw. Ang tinta ay kusa ng bumuka at sa ibabaw nito, nakasulat ang pangalang Isabela Laperal at Andres M. Ramos. Kulang na lang ang saksi. "Lina, huwag," sigaw ni Marco. Ngunit parang may humawak sa mga kamay ni Lina, malamig at mabigat, pinilit siyang isulat ang kanyang pangalan. Pagkapirma niya, biglang nagsimulang umuga ang buong bahay. Ang mga ilaw ay kumurap at ang mga anino ay nagsigawan, ngunit hindi sa takot kundi sa galak. Si Isabela ay ngumiti sa kanya. "Salamat, ngayon ay malaya na kami." Ngunit bago pa man tuluyang maglaho ang magkasintahan, may narinig silang kalabog mula sa kisame at isang piraso ng lumang kisame ang bumagsak, halos tamaan si Lina.
Nang humupa ang ingay, wala na sina Isabela at Andres. Ang mga anino ay naglaho. Ngunit sa gitna ng sahig, naiwan ang pendant. Ngayon ay hati sa dalawa, parang simbolo ng wakas. Tahimik silang dalawa ni Marco, humihinga ng malalim. Pero mula sa hagdan, may mahinang akala ni Marco at Lina ay tapos na ang lahat matapos maglaho sina Isabela at Andres. Ngunit kinabukasan, kakaiba na ang pakiramdam ng buong bahay. Hindi na ito malamig kundi mabigat, parang may galit na nakapaloob sa bawat sulok. Habang nag-aayos si Marco ng mga gamit nila, biglang bumukas ang radyo sa sala, kahit wala naman silang kuryente. Tumutugtog ito ng lumang musika, parehong tugtog noong gabi ng kasal. "Lina, patayin mo nga to," sigaw niya. Pero nang lumapit siya, kusa itong tumigil. Sa likod ng radyo, may nakasulat sa alikabok, may isa pang kasal na kailangang tapusin. Simula noon, gabi-gabi ay may kakaibang ingay, mga yabag ng maraming paa, tunog ng mga plato't baso, parang may handaan. Ngunit tuwing titingnan nila, laging walang tao. Hanggang isang gabi, habang natutulog sila, biglang bumukas ang mga pinto at bintana. Mula sa labas, may dumadaan na mga aninong may mga laslas na leeg, mga putol na braso, mga panauhing multo na tila galing sa iba't ibang panahon. "Marco," bulong ni Lina, halos di makapagsalita, "bakit parang dumadami sila?" "Hindi ko alam," sagot ng asawa. "Baka nagising natin lahat ng kaluluwang nakatali sa bahay na to." Biglang nagsara ang pinto ng kwarto nila. Sa dingding, unti-unting lumitaw ang mga pangalan, dosena-dosenang pangalan, kasama ang sa kanila, Marco de la Vega, Lina de la Vega. "Isang bahagi na kayo ng bahay." Ang boses ay lumabas mula sa lahat ng direksyon, malalim, parang nagmumula sa mismong sahig. Ang mga frame ng larawan ay nahulog isa-isa at sa bawat salamin ay makikita ang mga refleksyong nakangiti, pero hindi nila iyon mga mukha. Nang tangkain nilang tumakbo palabas, bumukas ang mga pinto. Ngunit sa labas, hindi na Cubao ang nakita nila. Madilim, mahamog, at sa dulo ng daan, naroon ang White House. Muli, parang hindi na sila nakalabas. Pagmulat ni Marco, akala niya panaginip lang ang lahat. Nasa loob pa rin sila ng White House, pero iba na ang anyo nito. Ang dating lumang bahay ay mistulang mausok na lugar ng walang katapusang gabi. Mga pader na umiiyak ng dugo, mga ilaw na kumikislap na parang humihinga. Sa labas ng bintana, walang lungsod, walang tao, tanging dilim at alingawngaw ng mga tinig. "Nasaan tayo?" Tanong ni Lina, nanginginig habang yakap ang asawa. "Hindi ko alam," Pero hindi na ito Cubao. Mula sa itaas, may bumagsak na kurtina. Sa tela nito nakasulat ng malalaking titik. Walang nakakalabas sa bahay na ito hanggat may sugat na di pa nalulunasan. Biglang lumitaw si Isabella, ang babaeng multo na unang nagpapakita sa kanila. Ngunit ngayong gabi, may mga luha sa kanyang pisngi. Hindi ko na kayang makulong dito, bulong niya. Tuwing may bagong papasok, inuulit ang aming kasalanan. Hanggat may takot, hanggat may galit, mananatili kaming lahat dito. Paano namin matatapos to? Tanong ni Marco. Tapusin ninyo kung saan nagsimula, sagot ni Isabella bago siya tuluyang naglaho. Dinala ni Marco si Lina sa basement, doon kung saan natagpuan noon ang mga lumang gamit. Sa gitna ng sahig, may malaking simbolo na tila sinaunang marka ng kasal. Pinunit ni Marco ang tela at bumungad ang mga bungot buto sa ilalim. Ito, ito siguro ang dahilan, bulalas niya. Kailangan nating ipaalam sa labas. Ngunit bago pa sila makatakbo, biglang nagsara ang buong bahay. Ang mga pader ay nagsimula ng gumalaw, parang humihinga. Sa labas ng bintana, may libo-libong mukha, mga kaluluwang na trap din dito noon, lahat nakatingin sa kanila. Hindi ito basta bahay, sabi ni Lina habang unti-unting nilalamon sila ng dilim. Ito ay buhay, at nang sumikat ang araw sa Cubao, muling nabuksan ang White House para sa mga bagong bisita. Sa balkonahe may dalawang anino na tila nagmamasid, lalaki at babae, parehong nakangiti. Ang kanilang mga mata walang buhay. Maraming salamat sa panonood, mga ka-Ghosttery. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod nating kwentong katatakutan at kababalaghan. At syempre, kung gusto mong maging bahagi ng Ghosttery family, pindutin mo na ang join button para sa exclusive perks, early access, at special shoutouts sa mga susunod nating video. Hanggang sa muli, ako si Ghosttery, at tandaan, sa bawat sulok ng gabi, may kwentong naghihintay.